Sa videong ito ay magpapalit tayo ng shark fin type antenna para sa ating sasakyan. Ano yung mga advantage sa paglalagay nito at kung paano yung step-by-step process sa paglalagay nito. So yan, for this video, Mirage GLS G4. So magpapalit po tayo ng shark type na pang-cover dito, shark fin, pang-cover dito sa antenna kasi kung makikita nyo naman, yung antenna natin is nababaluktot. So may cover kasi yan dahil wala pa tayong bubong, kinocoveran natin. At medyo naipit to, kung kaya naman ganyan yung nangyari. So basically, itong antenna natin, ginagamit po siya sa radyo po natin. So yan po yung pinaka-antenna po niya. So ang kaso nga, ayan, bumabaluktot po siya sa mga stock. Ganito po yan pagbili natin ng kasa. So kung kaya naman, ayan, may nakikita ako ng mga kotse na naka shark fin na at medyo okay yung itsura niya, kaya magpapalit tayo. So yung pinili natin is kulay pula at parang nagmatch naman po siya. Ewan ko kung medyo nagmatch, pero parang mas dark po yung sa kotse natin. Pero okay lang yan, hindi naman siya masyadong nagkakalayo. Ayan, titignan natin. So goods lang naman. So bago tayo magkabit nito, dahil signal yung pinag-uusapan at baka hindi naman makasagap ng signal itong sharks fin natin. Dahil kung makikita nyo, nandito yung receiver ng signal niya at baka pag kinabit natin ito, mawala ng signal. So try muna natin kung gumagana ngayon yung signal natin ng radyo, kung malakas, at kung pinalitan ba natin ito. Kapag pinalitan natin ito ay goods pa rin or same din naman. So syempre, pasok po tayo dito sa loob. Pindutin natin ng dalawang beses para lang gumana yung radyo po niya. Ayan, currently nasa 107.5 tayo, Wish. Yung tunog niya, malaman kasi natin na pangit yung signal pag hindi malinaw yung tunog or putol-putol yung tunog ng radyo natin. Pero as of now, currently, ayun, lakasan natin. Ayan, goods naman siya. Lipat natin ng iba. May mga signal talaga na hindi nakukuha to kahit nasa ibang lugar. Ayan, kuha. Malinaw. Malinaw.
Hinungdan ani kay
Ayan, malinaw. Mas malinaw to, 105.9.
Company, no, o TNC,
So, yung dalawang channel na yun yung reference natin.
Discount sa ilang
Mamaya, pagkakabit nun, tignan din natin. So, off lang natin. So, yun yung mga channel na tinignan natin kanina. Check natin kung gumagana sila pag nilagay na natin yung sharks fin antenna po natin. So, sa pagpalit po nito, kailangan lang natin ikutin. Ito, magaan lang naman siya ikutin. Ayan, kung makikita nyo, <laughs> tanggal na. Ito, pantay talaga yan. Ganyan yung itsura niyan. Hindi siya nakaganyan dahil may cover yung sasakyan natin. Napipipi po siya. So, yan, tanggalin lang natin to. Ito yung receiver ng antenna. So, dahil matatanggal to, kailangan mapalitan siya ng bagong receiver. Ewan ko kung receiver yung tawag doon. Which is sa shark's fin antenna. Ito siya. Ito yung pinaka magre-receive. So, ito, Kailangan lang natin ipasok itong kanyang tornilyo dito. Tingnan natin kung sakto. Tingnan din natin kung durable siya, kung nahihigpitan ng maayos at hindi agad natatanggal. So dito, pwede naman po natin tanggalin yung pinaka ano niya, pinaka bolt siguro, para mas malalim yung pagkabaon. Tas higpitan na lang natin gamit ng Phillips. So syempre, para dumikit siya, ito may libre po siyang pandikit. It is, ewan ko kung 3M to, 3M lang, pero hindi siya yung authentic na 3M. May dala din tayo lighter kasi mas okay na initin natin siya bago natin siya idikit. So yung dikit po niya is baligtaran. Kasi syempre ididikit po natin siya dito, tapos ididikit naman po natin siya dito. So punasan lang din po natin yan bago idikit. So bago natin dikit to, punasan na lang muna natin yung paligid nito. So ito basa to dahil medyo malikabok, baka hindi kumapit. Punasan natin ng tuyo. Ito yung basahan. Ayan. So sa pagdikit, kunin lang muna natin, dikit lang muna natin itong isang side. So siguro ito na yung didikit natin dito. So dikit lang muna natin siya. Tignan ko lang kung ano yung mas makapit. Ayan. Pero palagay ko parehas lang naman yan. So tanggalin lang muna natin ito. Tapos yan. Dikit lang natin siya dito. Ayan, make sure lang natin na sakto lang siya. Iyon, no? So yung advantage pala nito, una, aesthetic looking, di siya marumi tignan. Di katulad nito, kahit pa diretso yan, para sa akin mas okay yung ano, ganitong style, sharks fin style na antenna. Tapos kapag may cover na tayo, i-cover na natin. Hindi siya mayuyupi kagaya nito dahil magaglide na lang po yung ating pinaka ano, cover or takip ng ating mga sasakyan. Kung kaya naman goods to. Ang inaano ko lang dito yung signal at saka yung durability niya kung makapit po siya. Also, panghuli, mas malinis po siyang tignan, di ba? Lalo na kung kakulay yung ilalagay po natin. Ayan, actually okay na, napunasan na natin. Kailangan na lang po nating i-ano to, ilagay itong wire niya, yung receiver. So tanggalin ko na tong bolt na to kasi nakaka ano siya, maliit lang yung thread niya kapag may bolt. Pag tinanggal natin, ayan, mas kakapit siya dito. Ayan, kasi dito sa antenna natin, mahaba din naman yung ano niya, bolt. So mas okay. Tanggalin na natin to. So may ipit pa rin naman siya eh. Ayan, tas gamit lang tayo ng Phillips dahil Phillips screw ito. Sa kulay, pwede kayong mamili ng kulay na gusto nyo. Yung itim kasi pwede siyang bumagay sa iba, pwede rin dito sa pula yung kulay itim. Pero gusto ko yung malinis na red na lang. Kaya naman ito, tinignan ko kung tumingin ako ng kakulay ng sasakyan natin.
At palagay ko wala naman talagang magiging accurate. Kaya ito medyo light siya ng konti. Parang pinkish siya ng konti, pero ayun, nagko-comply pa rin naman siya sa kulay. So bago natin dikit, ayan, patong lang muna natin. Di pa natin siya dinikit. Tignan natin kung may signal yung sasakyan natin or testingin natin yung radyo. So yan, tignan natin yung mga signal na inano natin kanina. Ayan, open natin yung radyo. May signal. So saan ba siya nakahinto? 107.10. So ito rin yung sinasabi ko malinaw kanina eh, di ba? May signal siya guys. Ayan, 107.5. Malinaw pa rin, oh. Malinaw. So same pa rin yung ano niya, signal niya, hindi na bago. Yun yung pinaka-inaalala ko kasi baka lumabo, putol-putol. Pero currently malinaw. Walang pinagkaiba. Hindi na natin tignan, kailangan tignan lahat. Kasi pag yung isang channel may signal, panigurado yung iba. Nagdedepende na sa lugar yan eh. Ayan, so good siya. Goods. So may signal po, kaya naman okay yung signal ng sharks fin antenna. So yung next na lang po natin na gagawin, higpitan na lang po natin to para hindi matanggal. So ayan, medyo higpitan natin. Baka kasi umalog, matanggal po yan. Tapos tanggalin na natin to. So dito, yung challenge lang dito, dapat magpantay siya, magdiretso. Balak ko sana i-lighter pa siya para mas madikit. Pero palagay ko madikit na to. Baka kasi pag tinanggal natin, mahirapan tayo magtanggal ng marks. So yun, make sure natin, wala akong spotter eh. Make sure na lang natin na pantay at tuyong-tuyo yung surface para hindi po siya matanggal agad, no. So yan, pantay lang natin. Tapos make sure natin na itong wire nakapasok. Ito, pasok na pasok rin dapat yan. Nakahulma naman po yung sharks fin antenna. May hulma siya, may angle ng konti or curve ng konti na lalapat dito. So if ever may tubig, ulan, hindi naman siya mapapasukan agad. Also, may base naman siya eh. Lapat lang natin, huwag muna natin masyadong ididikit. Ayan, hindi pa natin dinikit, tignan natin sa likod. So ayan, medyo pantay naman, dikit na po natin siya. Ayan, sa pagdikit sa kanya, diinan lang natin siya. Lumapat naman siya eh. Sana hindi matanggal. Ayun, oh. Lapat naman siya. So medyo diinan natin lahat ng sides para ma-make sure natin na kumapit talaga. Ayan, testingin natin durability. Hindi naman siya madaling matanggal. Lalo na't hangin lang naman yung kalaban nito. Naka 4 naman siya as aerodynamics eh. So yan, sakto. Sa kulay lang siguro ako medyo ano nito. Alanganin, hindi siya match. Ito parang matapang na rin. After po ng ginawa natin, ayun na po yung itsura niya. Di naman po siya nakaangat. So from dati na ganyan, ganyan na po siya. Medyo pinkish lang po siya. Ayun o. <laughs> Medyo pinkish nga siya.
Pero yun, ganun pa man, nailagay naman natin at may signal siya. Ayan, sa front view, ganito na yung itsura niya. Medyo nakasilip lang siya. Tapos, sa side view, ayan, goods naman. Naging shark's fin na talaga yung dating niya. Ayan, dito sa likod, kung sisipatin naman natin, good siya. So, yan lang muna para sa video na ito. Auto click, auto no, paglalagay ng shark's fin antenna para sa ating Mirage G4. Ayun lang. Ganda oh. Bye bye.